Magandang hapon mga kaibigan. Ito yung aming hapon episode na hanggang gabi episode, hanggang bukas episode. Ganito ang ginagawa namin kapag hapon. Ito yung mga routine namin pag hapon na. First of all, syempre papakainin lahat ng alaga. Kapag nakakain na lahat yan, oh, five o'clock nakakain na lahat yan. Ngayong six o'clock na, six o'clock, tapos nang kumain yan at matagal na silang tapos uminom. So, ang first na ginagawa namin, ayan. Alam na alam mong uminom na si Hawk eh. Kasi salbag-salbag yan, no?
<laughs>
Pag uminom yan, ginaganon-ganon niya yung ulo niya eh. Oh, malinis naman yan. I, baga parang luglog ng konti.
Luglug lang.
Dito. Kasi, alam nyo, mamayang gabi, makikita nyo kung bakit. Iiwan tayong hindi nakataob. Kay Bradley.
Uminom na rin.
Okay. Sinasabit. Hmm. Sabit yan. Hirap na. Tumiti na to.
Kayo mapapakain.
Ito. Okay, ito pa. Maka-action eh.
Mm-mm.
Okay. Etong kay Macho Guapito. Yan. Malinis. Tingnan nyo ha. Malinis yan. Malinis.
Mm-hmm.
Okay. Iiwanan natin yan. Pati itong kay Pretty Boy. Ito, bawas na. Kasi uminom na siya eh.
Mm-hmm.
Malakas uminom yan eh. Kita nyo yan?
Tsaka winawagbag niya.
Pero, kung mapapansin nyo, malinis. Malinis. Yan yan ha. Malinis. Bawas na pero malinis. Ah. Mamayang gabi. We will wait. Tonight. Ah. Gabi na ng lagim. <laughs> Hindi. Gabi na. Nandito na kami sa mga alaga. Ang routine namin paggabi, minsan, pero hindi lagi-lagi, minsan kapag sinumpong, chine-check namin yan sila. Randomly, nagche-check kami kung sila ba'y okay. At, hulaan nyo kung sino yung mga kasama namin mag-check. O, tignan, pakita mo sa mga kaibigan natin kung sino ang kasama natin mag-check.
Sino? Siyempre si Judge at saka si Kobe.
O.
Talaga naman po.
Let's check, let's check.
Gabi na. Okay. Mga alagang bibi nandyan.
Ah, ah.
Nakita-kita. Yan, apat sila. Mga itlog.
Flashlight mo pa. Ayan, yan, yan, yan.
Mga itlog. Okay. Brahmas.
Okay sila, okay. Tatlo.
Mm. Mga alagang bibi. Sama ni Judge.
Mm-mm. Tsaka si Kobe.
Oh, punta naman, dumako naman tayo ron sa mga barako dun sa kabila.
Padulom-dulom.
Oh, so let's go.
Okay, let's go.
Siyempre, bago pupunta dun sa mga barako, si favorite. Yun, oh. Sarap na sarap sa pagkakahapon. Oh.
Mm-mm.
Safe na safe. Tapos, siyempre, yung dalawang macho dito. Si Bradley. Cozy cozy.
Kahit malamok.
Kahit malamok, ay si Hawk.
Tingnan natin si Hawk.
Ayan, safe na safe, oh.
Si Hawk kahit nakadapo na, masungit pa rin.
Hmm. Tara, sa kabila. Hmm. Tignan nyo ang mga mga palaka. Oh. Diyan sa inuman ng manok nag-jacuzzi. Ayun pa yung isa, oh. Kita mo dyan.
Waiting ng kanyang ano, turn.
Hmm, yan. Iba to. Ito eh, karag ang tawag sa amin yan. Karag. Ito naman, palakang bato. Oh, oh, kita nyo? Paano pag hindi tinatapon yan? Paghapon. Oh, dyan siya, galing siya dito.
Ayun pala.
Sa inuman yan. Eh, liwan mo yung inuman. Yung inuman. Tingnan mo yung dumi na din, pinagdumihan niya yung inuman, no?
Tinara.
Ganyan ang nangyayari.
Alam mo, alam mong kabababala niya lang, oh, kasi yan yung ano, ano.
Oh, yun, basa, ayan ah. O, ayan. Lalagyan namin ng sabon, sinasabon. Yan. Pinababaran sa sabon, nalagyan ng konting bleach. Tapos babrushin. Kasi mahirap na. Naku po, kapag yan eh, pinatagal pa, kinabukasan pa lilinisin yung mga bakterya. Yung mga bakterya nung dumi nung palaka, ay baka masiksik niya dyan sa mga pores nung inuman. Ayan. Pagkalinis, oh, kung amuin mo, medyo amoy bleach eh. Kasi nga dahil binabad mo sa bleach. Pero pag pinatataob mo na ngayon yan, bukas tuyot na yan, wala nang amoy ng bleach. Ma, ano na, mag-evaporate na. Ready na naman ulit para sa next na inuman nila. Kaya mahirap, mahirap pa. Uh, kita nyo naman. Kapag naiwanan mo ang inumin, ganun yan nangyayari. Mahirap.
Good morning! Ah, morning! Oh, ma- malinis na yung mga inuman. Let's go! Dahil sila'y tagutom.
Good morning, Hawk.
Ito, hindi makapagantay ito.
Ganyan ka makapagpaka- magpakain kay Bradley.
Oo, di, di makapagantay yan. <laughs> Tapos yung inuman nila na sinabit ko kagabi.
Matako ya.
Oh. <laughs> Malinis na yan, no?
Mm-mm.
Di yan nadumihan, no? Kasi nakasabit. Hmm. Ngayon, yung inuman nila. Oh. Yung inuman nila, walang ano ng palaka, walang pinagliguan ng palaka. Ito. Oh. Oh, yan oh. Fresh ulit ang tubig. O, di ba? Mahirap eh kapag hindi tinaob. May palaka. Nagsuswimming. <laughs> Hmm.
Judge, excited.
Pag, pag hindi tinaob, kapag hindi tinaob yung inuman, katulad niyan. O, isa pang bagay na <laughs> isa pang trabaho na madadagdag sa sa gabi mo. Kasi kailangan linisin mo ng gabi. <laughs> Di ba? Di katulad na tinaob mo, wala kang problema.
Rock, rock.
O, eto. Nakataob, oh. Nakasabit, oh. Tutubigan mo na lang. Hindi mo na kailangan linisin paggabi. May mga ano, madagdag tra- sa trabaho kapag pag ginakusiyan ng mga palaka.
Judge. Kulit. Hello. Good morning. Nandito na yung tubig mo. Antayin na lang natin pag-deliver.
Yung, yung inuman ay narito na. Kumain ka na. Mag-almusal ka na.
Oh. <laughs> Excited ya.
Mga madali. Gutom na. Oh, ito na yung inuman, oh. Di ba? Malinis. Kagabi, ano yan? Talagang nagputik. <laughs> Oh, good morning, Macho Guapito.
Kay Macho Gapito naman.
Di ba? Macho na, guapito pa. Mm. Kumain ka na. Ay, tinapon. Oh. Fresh water ulit. Oh, di ba? <laughs> Kapag tinataob ko yan, dito ko yan tina- sinasabit. Oh boy, nagugutom pa ulit. Wala na. Tignan kita. <laughs> Bago na yung mga buntot nyo.
Ganda ng katawan, malambot. Pwede ka na. <laughs> Okay, oh, so malinis na yung mga tubig nyo. Tama na, hindi ka pwedeng maraming kinakain kasi tuma- mas mabilis kang tumaba. Ha? So mga kaibigan, ganyan ang aming routine kapag ha- hapon na. Nagtataob kami ng mga inuman ng mga alaga manok para iwas jacuzzi sa palaka. Well, good morning sa inyo lahat. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming salamat sa inyong panonood.
Alam. Oh, so let's go.
Paalam!
Tayo naman ang mag-almusal.
Hindi ka na binigyan. Let's go!